Ganda ng umaga, mga pogi at ganda. Sabi nyo ang gandang snow, di ba? Pero tignan nyo yung snow hanggang sa puwerto ng bahay. Grabe. Tapos tignan niyo. Tignan nyo kung paano ang lakas ng snow. Tignan nyo. Grabe, mga pogi at ganda. Hindi ko kaya. Pa- tignan nyo. Pasok ako dyan. Sige. Ay! <laughs> Pasok tayo. Ay, pasok tayo sa snow. Sa bakuran ng bahay ko. Ay, nako. <laughs> Tingnan niyo yung bakuran ng bahay ko. Diyan. Tapos, makikita ako yung snow. Ay, nako, mga pogi at ganda. Hindi ko mahanap ang lower part ko. <laughs> Hindi kayo makita. Yung snow hanggang... Ah! Ay, poison! Ah! Paano? Hindi ko alam paano ako. Ay, hindi ko alam. Ay, poison. Hindi ko kaya. Ay, nako. Mga pogi ganda na. Ang hirap talaga. Ang hirap. Ay, poison na naman. Oh, hindi ako nagplano yung nangyari dito sa video ko. Promise, yun na plano ko lang. Pakikita ko sa inyo ng snow hanggang dito. Tingnan nyo, yung lower part ko, hindi ko siya mahanap. Ito na yung knees ko. Ay, nako. Sige na, tama na, hindi ko kaya.